Ito na nga pala yung new looks ng binubuo kong project bike. Bale, ganito nga pala yung itsura niya noong sinimulan ko tumbuin. At sabi nga pala ng iba, dalhin na lang daw to sa junk shop kasi mukhang wala nang pakinabang. Halos 2 araw nga pala na hindi ko to naasikaso dahil marami akong piyesang binili para dito. Bale halos kompleto na nga pala yung nabili kong pyesa, kaya lang pag sinasalpa ko nagkakaroon ng problema. Kaya imbis mapabilis matapos, lalong tumatagal. Dahil nga suntok sa buwan na nga lang din yung nagbebenta ng pyesa nito. Kaya dapat doblehin mo yung tiyaga para makabili ka ng pyesang hinahanap mo. Ang una ko nga palang gagawin dito, papalitan ko na yung kalawang inaehe nito, papalitan ko ng CNC. Tapos ikakabit ko na nga rin pala yung nabili kong disc plate dito na floating disc. At white balls nga pala yung gagamitin ko para sa disc nito. Ayoko na kasing gamitin yung luma, puro kalawang kasi. Marami na nga pala nagtatanong sa akin kung kailan daw ulit ako mag-a-upload. Pasensya na mga boss, medyo matrabaho talaga tong gawin. Hindi kagaya ng stock parts na plug and play lang. Kapag aftermarket, may mga diskarte ka pang kailangan gawin para maikabit lang. At syempre, ikakabit mong pyesa, dapat pag-isipan mo rin para hindi maging bahala concept. At sunod ko nga palang kinakabit ay yung bracket naman ng caliper. Isa rin to sa napakahirap hanapin na pyesa ng Nobo. Halos inabot kasi ng isa't kalahating linggo para lang makahanap ako nito. Kaya kahit medyo mataas yung presyo, okay na rin. At least may magagamit na ako ngayon. Medyo nahirapan nga rin pala ako pati sa mga bolt nito kasi hinanapan ko pang maigi. Marami kasing hindi kasukat. Sa ngayon nga lang pala nakapanood, halos nasa 90% ng pyesa nito, lahat pinalitan ko. Tapos yung natitirang 10% ng parts, pinapowder coat ko para itsurang brand new pa rin. Kaya kapag natapos ko tong buuin, halos good as new yung kalalabasan nito. At eto nga pala yung isa sa masakit kapag nagbubuo ka ng motor, may pyesa talaga na hindi susukat sa gagawin mo. May nabili kasi akong caliper, universal daw, pero nung sinalpa ko, tumatama yung rayos, kaya lalo akong nagtagal ngayong araw.
So ayun, meron tayo ngayong bad news dahil itong binili natin na caliper, hindi siya sakto dito. Nabili kasi natin to universal, kaya lang ang problema natin, tumatama siya dito sa rayos. Kaya may mga gasgas na dito sa likod niya. So kahit na paanong spacer yung gawin natin, no choice, hindi to kakasya. Sayang, di natin siya makakabit.
Sunod ko nga palang tatanggalin ay yung shock naman. Bali TRC nga pala yung ginagamit ko na dibaso. Pasok din nga pala to sa mga naka Honda Beat tsaka Honda Click. Bali ang tinatanggal ko nga pala ngayon ay itong stock fuel cap. Isa nga pala to sa dahilan kaya wala akong upload ng 2 araw.
So ayun, eto meron pa tayong isang aberya rito kaya tayo tumagal na walang upload dahil dito sa fuel cock natin. Kasi kapag kinakabit natin tong shock natin galing kay TRC, yung baso niya, ayan, tumatama dito, hindi pa natin naiaangat.
So hindi natin siya maikakabit ng ganito yung fuel cock, kaya naghanap pa tayo ng pamalit. So ito nga pala yung gagamitin nating pamalit. Ganito lang yung itsura nito, mababa siya kumpara dito na nakatusok pababa. Tapos gagamit tayo ng fuel cock ng Raider na carb. Ayan. Para lang maisalpak na natin tong shock natin. So huwag na natin patagalin, test fit na natin kung uobra ba tong nabili natin. Tara!
Sinukat-sukat ko nga muna pala bago ko babaklasin yung tangke. Baka kasi sa position pa lang alanganin na, pero sakto naman. Kaya binaba ko na agad yung tangke para marami tayong magawa ngayong araw. At gumamit nga pala ako dito ng gasket maker. Wala kasing oil seal tong ikakabit natin. Baka mag-leak yung gasolina. Mahirap na, medyo malaki na yung nagastos natin. Sayang naman kung magkakaroon ng disgrasya. May dalawang screw nga lang pala tayo na hinigpitan para maikabit natin to. Kaya nang mahigpit na, ikinabit ko na rin agad sa chassis. At sunod nga pala na ginawa ko, ikakabit ko naman yung engine shroud. Dahil nga air-cooled tong Nobo, kailangan may engine shroud. Ito kasi nagpapalamig sa makina, galing yung hangin sa pan. Pwede kasing mag-overheat yung motor kapag walang ganito, delikado lalo kapag long ride.
Pwede.
Hindi kagaya ng mga liquid cooled na liquid yung nagpapalamig.
Hindi.
Ito literal na air cooled kasi kailangan niya talaga ng hangin para lumamig yung makina. At dahil nga all stock lang yung makina nito, kakabitan uli natin siya ng airbox. Kaso lang ang problema ko rito, wala akong mahanapan na air filter kaya box lang yung maikakabit ko. Pero pwede na rin to, at least kahit papano may cover. Yung nahihigop kasi na hangin ng carb kapag marumi, dumediretso sa makina yan, kaya mas maganda may cover lalo kung stock engine.
Yung
Kaya kahit na medyo mahilo-hilo ako sa paghahanap ng pyesa nito, ito talaga yung pinriority ko.
kaya
At nang natuyo na nga pala yung gasket maker na nilagay natin sa tangke, ibabalik ko na uli ito para malagyan na uli ng gasolina. May apat nga lang pala to na tornilyo, yan lang yung hihigpitan natin para maging okay na to. Pinutol ko nga muna yung fuel hose dahil gagawin ko rito, dalaway nakakonekta sa tangke. At shoutout nga pala kay Boss Edmar De Leon, siya nga pala ino-orderan ko ng pyesa lalo kapag mga genuine. At balik tayo dito sa ina-assemble natin. Bali nilagay ko na nga pala yung pan nito. Saka ako hinigpitan yung tatlong tornilyuhan. Ito yung sinasabi natin kanina, dito nanggagaling yung hangin na pumapasok sa shroud na nagpapalamig ng makina. Nang naikabit ko na nga tong pan, syempre lalagyan natin ng pan cover yan para hindi siya masyadong dumumi. At bumili nga rin pala ako ng mga goma, ito yung ilalagay ko sa mga gilid nitong pan. Marami nga palang nag-comment dun sa huli kong video, ang sabi basta may pera mapapapogi yung motor. Ang masasabi ko lang, hindi mo naman kailangan ng sobrang laking budget. Kahit budget meal na pyesa lang, basta malinis tignan at pulido yung pagkakagawa, okay na rin. Nagpalit nga rin pala ako ng dipstick, hindi ko kasi trip pinakabit dito, kulay orange, mawawala sa concept natin na color yellow. Pero kinuha ko yung o-ring para syempre hindi tumagas, wala kasing kasamang o-ring yung nabili kong dipstick. Yung may hawakan na nga pala yung pinili ko, ayoko kasi nung ginagamitan ng flat screw. At eto na nga pala, ikakabit ko na nga pala yung TRC shock natin kasi hindi na siya umuumpog dito sa fuel cock. Effective nga pala yung nilagay ko.
Itutuloy-tuloy na nga natin to. Bale, ikakabit ko naman yung upuan dito sa U-Box. Semi-flat seat nga pala yung gagamitin ko. Ayoko kasi ng super flat seat. Sobrang sakit sa wet packs, lalo pag long ride. Ultimo nga pala sa upuan nito, lalo aftermarket. Sobrang hirap din mahanap. Halos isang linggo ko rin to bago nabili. Ito na nga, after 2 weeks, sa wakas makakapagkabit na rin tayo ng kaha. Bale, unahin ko nga pala to dito sa may bandang baba. May dalawang tornilyuhan nga lang pala to sa ilalim. Sunod ko na maikinabit ay itong tapakan sa paa. Tapos yung kaha naman dito sa may bandang gitna, hindi ko lang alam kung anong tawag dito. Sa pagkakabit nga pala ng kaha, iningatan ko maigi. Medyo mahal din kasi to, yung inner tsaka outer, halos nasa 17 na. At eto nga pala, yung huli kong ikakabit dito, yung side pairings naman. Bali, gigil na gigil na ako ikabit to noong isang linggo pa. Pero dahil inaantay ko yung harness bago dumating, hindi ko muna ikinabit. Ayaw kasi magdoble trabaho.
So yun na, after 30 years in the making, ito na nga yung konting pagbabago ni Project Nobie. Ayan, kung napapansin nyo, nailagay na natin yung 30% ng kaha niya, pero karamihan dito, mga wala pang tornilyo. Kumbaga sinukat lang natin para makita na natin kung ano yung kalalabasan once na matapos to. And medyo hinapon na rin tayo mga sir, pasensya na, hindi talaga natin kayang tapusin yung video na to. Tsaka yun nga, medyo natagalan tayo dito sa fuel cock niya kasi tumatama dito sa baso ng shock. So yun, kita-kits ulit tayo kundi bukas sa susunod na araw, itutuloy natin si Project Nobie. Kita-kits mga sir, ride safe, alright.